So what's it up guys, it's me again and of course welcome to our channel. Please subscribe and of course press the notification bell icon para ma-notify ka sa mga susunod nating mga video. At ngayon nga ay meron tayo dito yung Alpha 125 pa rin na ina-assemble natin. At ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano nga ba magtanggal ng na-stuck o kumapit na gasket. Yan, engine gasket. So ayan yung gagawin natin ngayon. And alam ko na marami pa yung mga nag-i-struggle dito sa part na to. Sa mga mekaniko is marami pa talaga yung nag-i-struggle sa part na to. So ayan, ituturo ko lang or ipapakita ko lang sa inyo kung paano yung isang pinakamabilis na way para hindi ka mahirapan masyado sa pagkukuskus ng na dumikit na, ayan, dumikit na gasket. So ayan guys, syempre babaliktaran ko lang ulit yung camera kasi wala tayong tagahawak. And 3, 2, 1. Kita nyo meron tayo dito yung makina. And ayan, hindi ko na babaklasin yung baba na part. Kaya ang gagawin lang natin is dito. Tatanggalin lang natin yung, ayan, sobrang kapit na ito. Tignan nyo guys, oh. Yan yung kinuskus ko. So ayan yung gagawin natin. Syempre kuha ka ng malinis na, hindi naman sa masyadong malinis, basta yung walang nakakapit na dumi, alikabok, para hindi malagay doon sa loob ng makina, no? Syempre yung butas na ito, lagyan mo lang ng ganyan para hindi malaglag yung gasket na tatanggalin natin, hindi tatalsik doon sa loob kasi baka babarado yan sa daanan ng langis. So ayan, siguraduhin mo muna na talagang covered lahat ng butas na pwedeng maging daanan nito pababa sa makina. So ayan, siguraduhin mo na covered lahat yan kasi kahit konting dumi lang na pumasok sa makina, pwedeng malaki yung magiging epekto nito, no? And ayan, pwede na siya yan. Pwede na siguro yan. Ayan, covered na lahat yan. Parang hindi lang covered. <laughs> Pero covered na lahat yan. Okay. Kakainis naman to. Ayan. Okay. And of course, kuha lang tayo ng T-wrench. Ayan, pinakamadaling paraan. Ayan. So makikita nyo guys, no, kumapit na talaga yan. Kumakapit na kapit yan, no. Hirap tanggalin yan pagka kinukuskus mo. So ayan, yung gagawin lang natin is kuha tayo ng T-wrench. And ipupukpok lang natin sa gasket, no. Ayan, ganyan-ganyan lang. Pupukpok natin. Pero wag mong masyadong lakasan, ha. Note ha, wag mong masyadong lakasan kasi baka masyado kang malakas, eh, ano, baka malay natin.
Baka na galing ka sa gym, malakas masyado yung kamay mo. So huwag mo masyadong lakasan. So slight lang yung lakas. Tawag nito, control lang yung lakas para hindi madama yung ganto, yung surface ng ano, surface ng makina natin. So ganyan lang. Okay, tignan niyo lang ha. So yung itatama natin is hindi pa straight na ganyan. Yan. Hindi straight yung surface to surface. So kailangan nakaganyan konti. Yan. Para didikdikin lang niya. Para kasi matigas na to eh. Matigas na yan. So yan, tignan natin kung okay nga ba. O, diba? Ayan, control lang guys ha, yung lakas. Control lang yung lakas para hindi ma-damage yung surface ng makina. Kasi once na na-damage mo yan, problema mo na yan. O, di ba? Ganun lang naman. O, pak. Tanggal na yan. So magkukuskus ka pero konti lang. Hindi yung kukuskusin mo na lahat. Kuskus balungos. So ayan, ganyan, ganun lang kasimple guys ha. Kasi yung magkukuskus ka ng napakakapal. Anak ko, ilang oras ka niya magkukuskus. Tignan mo guys ha. Tignan nyo. Pag magkukuskus tayo, matalim to guys ha. Gagamit tayo na ito. Pag magkukuskus ka, mas mahirap yan. Mas marami ka pang makukuskusan. At least na yung finished product nung pag tuktok natin. Okay na yan. Kuskusan lang natin ng konti. O, diba? Natatanggal na yan. At least, hindi ka na masyadong nahirapan. O, diba? Konti-konti lang. Kaysa yung kinukuskus mo yan, napakahirap. Yan, sa mga mekaniko, alam yan. Sa mga hindi sa mga disclaimer yan na feeling naman, feeling mekaniko, wala, mag ano lang yan. Kala mo kung napakagaling. Try nyo na lang. Ayan, napakadali oh. Ganyan lang guys ha. Sana nakatulong ito sa inyo. And ayan, tingnan ulit natin para mas makita nyo. O, diba? Ayan, tanggal na yan. O, talsik. Ito pa. Feeling makapit-kapit ka pa ha. Sige, tingnan natin.
Diba? Cool, ganun lang kasimple guys. Yan, diba? Magkuskus ka na lang pero konti lang. Hindi yung kinukuskus mo na lahat. Ilang oras ka pa dyan magkukuskus. So yan, ganyan na guys, no? So hanggang matapos natin to, syempre wala tayong tagahawak ng camera kaya ayan, ako na yung tatapos na ito. Konti na lang yung kukuskusin natin, no? Ayan, tignan ulit natin dito. Ganun lang kasimple guys. Diba? Tanggal na yan, oh. Oh. Tanggal na yan. So yung mga nakapanood nito siguro sabihin na oh, pinapahirapan mo lang yung sarili mo. Ganun, pero try nyo magkuskus para tignan ko. Sa talagang yung dumikit ha, hindi po applicable ito sa mga hindi pa matigas yung gasket. So yung mga matitigas lang yung gasket talaga na yung as in na dumikit lang talaga, no? Yung gagawin, yung pang applyin mo ng ganito. So ayan guys, ganun lang naman kasimple yung pinakita ko. Hindi naman sa pagtuturo, pinakita ko lang talaga na sana may natutunan kayo kahit konti lang, no? Sa mga nag-struggle. Actually marami pa akong nakikita talaga nag-struggle sa mga ganitong bagay. Pero yan, napakasimple lang. Sana may natutunan yung mga kapwa dyan na nagsisimula pa lang sa makina. So ayan guys, good luck and of course, please subscribe ulit to our channel. Please click the notification bell icon para ma-notify ka ulit sa mga remedyo or sa mga gagawin nating mga next na vlog na may upload. So ayan guys, good vibes lang tayo and good luck. God bless.